Padalagan. Pero kung mura di na mo mayor. Ako na tindog sa eskwelahan kung ako asawa. Ay man kami niyo paguliate kay diri namo sadya nga pagkuratsa sindamo. Anamo dili ginihimo makuri ka kumau makuri ka upay balitaw. Kay nakadi si kagawad, nakadi ang sekretary nga pwede unahon siya di kay Tilarga. Siyempre, kay Tilarga na amo unahon kung nakapito man kami sing kuratsa, ang pasaylo ada sa iyo. Nasugad ang mga chief tanod nga sa barang sa mga tanod dito. Hala, kamo na lang pagbinuot, kamo ang pagpakuratsa. Kay kung nagsasala na kami, andam kami si Sir Karumnik, umuli niyan mismo. Kay sira na lang magpadalagan sa Sarayaw. Diri man kami, diri kami nag-interest. Kung diri kami taga ten percent, okay lang. Kaya si Kapitan, ang mabaton sini nga ako gintutumuyo sa iyo, ay wala kami ni pagbastusa.